Guys, oh, kain tayo sa may Jollibee. Kasama natin sila mami tsaka si daddy, eh, no? Tara. Ay sila mami, oh. Ma! Ma!
Hello!
Yo, ay daddy, daddy, ay daddy, oh, yun, oh. Oh, tara, kain tayo sa Jollibee. Order na si Ann. Ann, ano, order ka na?
Opo.
Order na si Neneng. Pogi! Yeah! <laughs> Dali. Eh, no, waiting tayo. Sila mami.
Dito ka, baby.
Oh, Jay, kaway Jay!
Kaway!
Jay, kaway Jay! Mama!
Hi, Daddy!
Yo, tayo sa may Jollibee Pajo. Ayun, no. Oy, eh, Charlie, Han! Oh, Jollibee Pajo. Ayun, no. Anak, di mamadali? Di mamadali?
Mamadali! Bumawas yung mukha ni Daddy Lo kasi wala siyang wipe. Wala siyang wipe, okay lang.
Oh.
Wala siyang wipe, okay lang.
Okay lang. Bakit okay lang?
Si Daddy Lo mabade.
O, tumingin ano dito?
Mama, lali kasi siya eh.
Oh, wala kang wife.
Ikaw. Oh. Ano, de, ano sabi mo, de?
Ako masasabi ko lang, bitin tayo eh.
<laughs> Ano, eh? Ang kulit eh, no?
Madaldal dito.
Ah?
Hindi pwede madaldal. Excuse me.
Siya malasing, siya lasing.
Hindi pwede madaldal dito. Oo. Pero madaldal ka rito.
Hindi.
Siya lasing.
Madaldal yung cellphone mo eh.
<laughs> Daldal daw cellphone. Madaldal daw yung cellphone namin.
Bebe ka. Bebe ka, bebe.
Sumayaw, sumayaw. Ten, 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 ten. Sumayaw, oh. Sumayaw si Pogi, oh. Jay, Jay, Jay!
Sana all.
Wala kayong... Uy, hulog, hulog, hulog. Ah, hulog.
Yeah.
Sana all.
So yun guys, okay, nakabili tayo rito ng ano. Eh, okay, at kuya. Thank you, kuya. Ang ano yan? Ang ano yan? Tatlo ba to? 100? Ito, 100.
Ah, si Kuya, kawawa.
Oo nga eh.
Ano na ito?
Bigyan na natin yung 100 ni kuya kasi may nag-ano sa atin dito. May nagtinda sa atin ng biskwit to. 3 for 100 daw siya. So, ayun. Mukhang hindi siya nakakarinig at hindi siya nakakapagsalita. Di, andito kami sa may Jollibee, may Pajo. Bigyan na lang natin yung 100. Total.
Ingat ah, God bless. Okay, okay. Ingat, ingat, ingat. Sana maubos. Ah, thank you, thank you. Yun, okay, binayaran na natin guys kasi siyempre kahit papaano tulong pa rin naman natin yun.
O kanino to?
Kay mama yan, yung isa sa akin.
O, five.
Yung isa sa'yo, di, ayun o.
Para, siyempre, di ba, may pamilya rin yun eh guys eh.
Ay, sige sa akin.
Kaya para kahit papaano makapag-uwi man siya ng pera doon sa pamilya niya. So yun lang guys, ito, i-treat natin yung pamilya natin.
Gabi.
Ayun, kakain sila. So tara, samahan natin sila guys. Tara, let's go.
Sana all.
Tubig nyo, tubig.
Yun guys, oo. Oh, vlog tayo, oh, ma, oh, ma. Oh, ano? Yun, oh, share mo na.
Kuya, hindi mo in-order to, magkano?
Ha?
145.
Mama.
Ay, ito.
Daddy. Oh, Ay, Jing, Jing.
Hi guys.
Ay, ma. Jing. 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 Jing.
Hi.
Hi guys!
Kain kayo dyan.
Kain tayo.